Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Nakakabigla po yung sinabi ni Carla, no? Dito po sa video ito at talagang marami po ang nagulat doon po sa kanyang sinabi, no? Maging si Kalingap Jomar ay talagang nagulat, ano? Doon po sa sinabi ni Carla. Papanoorin po natin yung video at syempre bigyan po natin yan ng kaunting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy na po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia at na Kalingap Jomar, Carla Topolar Vlog at syempre mga Karepa, Team Bius at yung mga kasamahan po natin sa charity vlogger na Kalinga Partner. O ito po yung video, no, na kung saan ay nagsalita si Carla, no, at marami po ang nabigla at nagulat sa sinabi ni Carla. Ang kabuuan po ng video ito ay makapanood po natin sa YouTube channel ni Sagap TV. Ayan, no. Suportahan po natin, ha, Sagap TV. O ito po yung video.
Higpitan mo ba, Carla? Higpitan! Pwede bang sumandal ka sa balikat ng konti ni Jomar? Sandal ka sa... Gayahin natin yung palawa.
Unang-una po, nagpapasalamat.
Mamaya ka pa matigil, di pa tapos ang program. Gusto ko malaman, anong nararamdaman mo?
Masaya po.
Ang alin?
Siyempre, nakikita ko po yung mga pinagdadaanan namin, yung mga memories. Tapos, siyempre, sa sobrang daming nangyari po, nandito pa rin po kami. Kami yung nagdadamayan para sa isa't isa.
Oh, sana! Oh, masaya ba ang puso mo?
Sobra po.
Ang tanong, kung bibigyan ka ng isang panalangin, anong panalangin iyon? Anong panalangin? Para sa inyo ni Jomar.
Yun po, sana tuloy-tuloy lang kami magkasama.
Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nagbabalisa. Kapag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. Sinubukan pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito, sinta, ay di na maglalaho. Pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan.
Medyo matagal na po, no, itong video ito, no po. Pasensya na po kayo at talagang ito po ay nung birthday pa ni Carla. Pero napakaganda po kasi ng mga sinabi dito ni Carla, no. Unang-una yung sinabi niya po tungkol dun sa pagsubok. Ano po, hindi po natin alam, ano, na si Carla pala at saka si Papa Joms ay dumadaan po, no, sa matinding pagsubok. Ano po, yun po ang sabi ni Carla, no. At yun na nga, yung pong pagsubok na yon ay Magkasama sila na napagtagumpayan naman daw po nilang dalawa yung pagsubok na yon. Ano po, nakikita po natin sila, no, sa teleserye, ay lagi lang po silang masaya. Subalit sa tunay na buhay ay may pagsubok po pala silang pinagdaanan, ano. Unang-una namang pagsubok sa mga love team, eh. Number one dyan, siyempre, yung mga basher. <laughs> Yung mga nagko-comment ng hindi maganda, ano. Minsan ay below the belt na po ang ginagawa ng mga basher. Kaya siyempre masakit din po yan doon sa pinagsasabihan. Ano po. Kaya siguro yun ang pagsubok na kanilang pinagdaanan or meron pang iba pero hindi na po niya binanggit. Ang importante ay magkasama po sila na napagtagumpayan yung pagsubok na sinasabi ni Carla, no? At isa pa po dito, ang sabi niya ay masayang masaya daw po siya. Ano po, at talagang maligaya yung kanyang puso. Ha? <laughs> Totoo naman yun, napapansin naman po natin na talagang si Carla ay blooming, ano po, talagang lalong gumaganda. Ano po, at nakikita po natin na talagang masasabi po natin na in love itong si Carla, no? <laughs> Siyempre kanino pa, di siyempre kay Papa Jomar. Ano po, wala na pong iba. At ganoon din naman si Papa Jomar. Nakikita din naman po natin na talagang mahal din po niya itong si Carla, no? Kaya nga po, ang sabi nga po ni Carla, ano, tinanong po siya kung ano ang ipapanalangin niya, ano, para sa kanilang dalawa ni Carla. Ang sabi po niya ay yung magkasama po sila ng matagal, ano. Hindi lang po niya sinabi na magkasama po sila forever. <laughs> Di po ba mas maganda 'yon, ano? Pero ganoon na rin po 'yon, ano. Halos parehas na po 'yon, ano. At nakikita naman po natin, ano, na talagang itong dalawang ito ay magkakasama po ito talaga ng matagal, ano, at maaaring ito pa rin pong dalawang ito ay magkatuluyan, ano po, sapagkat nakikita naman po natin na parehas naman po silang mabait, ano, lagi nagpapakumbaba at talaga nga namang nagkakasundo po silang dalawa. Yun naman po ang importante, ano, yung pong nagkakasundo, ano, yung magkarelasyon, ano po. Nang sa ganun, siyempre, ay walang kontrahan, ano po. At yun na, ano, siguro kapag may mga nangyayari nga hindi maganda sa kanilang dalawa ay dinadaan na lang nila sa pag-uusap, ano. Kagaya nga po nung sinabi nila ni Carla kanina na talagang marami po silang pagsubok na talagang nalagpasan po nila, ibig sabihin ay napagtagumpayan po nila. Kasama na po rin siguro doon yung mga tampu-tampuhan. Ano, hindi po mawawala yan sa isang relasyon, lalo na po Sa edad ni Carla at sa edad ni Papa Joms, ano, medyo malayo ng konti ang kanilang agwat. Siyempre, ang labis na makakaunawa po dito ay si Papa Jomar sapagkat ang kanyang isip, siyempre, ay mature na mature na. At ito naman po si Carla, siyempre medyo bata po ito kay Jomar, ano, pero makikita po natin na talagang matured ano po ang isip ni Carla, ano po, at bagay na bagay naman po talaga silang dalawa. Kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At patuloy lang po natin suportahan itong Jomcar, ano po, talaga nga namang nakakalibang, ano, talagang kapag kayo may mga problema, ano, kagaya po nung sinasabi ng senior citizen, mga senior citizen na sabi nila, hindi lang senior citizen, ano, maski yung mga kabataan, ay talaga daw pong pangpa-relax nila etong Jomcar, ano po. Kaya yun, maraming maraming salamat po. Ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.